Ang nervyos mo ay lumalabas dahil sa sarili mong kwento tungkol dito. My name is Jeremie. I'm not a doctor. I'm not a health professional. I talk about anxiety disorder based on my psychology background and my cognitive behavior therapy certificate from CBT Australia. Kung kayo po ay ninenervyos at kayo talaga naman ay diagnosed with anxiety disorder or depression, you can follow me sa aking YouTube channel. Hanapin niyo lang po yung pangalan ko, Jeremie Jamili. Okay, it's Jeremie. That's my name. And Jamili is my surname, Jamili. Okay? So, mas maganda na diagnose kayo ng doctor talaga kung ano ang mental condition meron kayo. Napaka-importante nun kasi iba-iba ang strategy o yung style ng pag-manage, no? At pag-treat actually ng mga mental condition. <clears throat> So, ano ang ibig kong sabihin doon sa sarili mong kwento ang nagpapalabas ng mga simptomas mo? Okay, kagabi, okay, meron nag-message sa akin na follower. Actually, matagal na siyang gusto magpa-schedule. Okay, kaso hindi kami nagkakahulihan sa oras namin. Siya ay nagde-deliver, no? Yung motor, nagde-deliver siya. So, anyway, sabi ko, sige, message ka lang kung libre ako, isingit kita, ipasok kita, usap tayo. Sabi ko ganon. Okay. So, kagabi, hindi pwede talaga. So, pero nag-message siya sa akin na medyo hirap siya talaga kagabi, no? So, sabi ko, yung nararamdaman mo mga simptomas, may pinanggagalingan yan. Imposibleng wala. Okay. Umamin ka na sa sarili mo at sa akin. Ano ba talaga kinakatakutan mo? Lumabas. Ang kinakatakutan daw niya ay baka masaktan niya ang kanyang mag-ina, okay? Or matakot na siya ulit magtrabaho kasi dati nag-stop siya eh, pero bumalik na ulit siya sa trabaho at mabaliw siya. Tapos ang sabi pa niya, alam ko naman na hindi totoo yun at di mangyayari, pero ako ay nakakaramdam nung nervyos pa rin. Okay. Tinanong ko siya, ikaw ba ay nagda-drugs? Sabi niya, hindi. Okay. Nasaktan mo na ba ang pamilya mo? Napagbuhatan mo ng kamay? Hindi pa. Okay. So, kung hindi pa, at tas biglang sinabi niya, kasi sir, may pinagdadaanan akong problema ngayon.